Merong ibon, no. Ano ba yung parang ano ibon yun? Pugo? Ay, no. Hindi naman siya kalapati. Pugo yata. Ang laki. Ay, no. Hindi siya masyadong nakakalipad na mataas eh. Kasi ang pugo, alam ko, mababa lang kung lumipad yan eh. May pugong naliligaw. So, ayan, mamimitas ako ng kamatis. Ihahalo ko sa may patola. Ayan, may mga hinog na yung kamatis, oh. Ayun pa sa ilalim. Pipitasin ko yung mga hinog. Ah, meron din pala dito ano, yung cherry. Ayun, oh. Chocolate cherry. Kaya ko lang, hindi ko muna siya pipitasin. Tapos, itong kalabasa. Ewan ko kung lalaki pa yung bunga ng kalabasa na yan. Pero ang gagawin ko, tatakluban ko. So, itong bulaklak na to, itatakip ko rito sa may panang bulaklak ng bunga ng kalabasa. Puputulin ko yung bulaklak para itakip ko rito. Ganito lang gagawin ko. Tapos, ano, tatakip ko rito. Ayan. Ganito ang ginagawa namin sa probinsya eh, pag ano, nag-ano kami ng bulaklak, ano, bulaklak ng kalabasa. Pipitas kami ng bulaklak. Tapos pag meron kami nakitang ganitong bulaklak na may bunga na siya, tinatakpan namin ng bulaklak na yung walang bunga. Kasi pag sa bulaklak ng kalabasa, dalawang klase yan. Yung isa, wala siyang bunga. Wala siyang bunga, katulad na ito. Ayan, di pa may bunga yan. Yung isa naman, katulad nun. Pakita ko sa inyo, ha. Ito, wala siyang bunga. So, ito yung inuulam. Kasi wala siyang bunga. Inuulam namin ganyan. Tapos, ito yung isang klase. Meron siyang bunga, di ba? Ayan. Hindi ko alam kung makakalaki yan. Ang dami pa naman yung bulaklak ko. So, ngayon, mamimitas na akong kamatis. Pipitasin ko lang yung mga ano, yung mga hinog. Yung iba, hayaan ko siyang mahinog dito sa may puno. Tulad nito. Tsaka to.
Itong isa lang kukunin ko. Yung isa, hayaan ko pa siya rito. Mahinog. Di ba na siya, pero gusto ko yung hinog na. Di ba? Para pag pinitas, sariwa pa rin. Katulad niyan, no. Ang daming bunga. Ayun, iba.
At ito nga pala yung patola, binili ko to sa supermarket. Bumili ako ng isa pero okay lang kasi mahaba naman. At igigisa ko nga pala to sa may kamatis at sibuyas at isasahugan ko ng isang sardinas. At ito hapunan na rin namin kahit walang kanin okay lang. At binalatan ko na nga yung patola tapos naghiwa ako ng sibuyas, bawang at hiniwa ko na rin yung kamatis na galing sa garden.
So, yan guys, kain tayo. So, kain tayo.
Wow.
Yes, long noodles. So, kain tayo.
Tayo.
Uy, very good. May sumpong bagong gising.
Wow.
Yes. Pinakalma ko. Mukhang akong bagong gising. <laughs> Tapos na si Richard kumain, kami dalawa na hindi pa kasi si Mayumi pinakalma ko dahil umiiyak. Ano yun? Alam mo ng ano, patola? Ayun, ang patola. Pinakain niya pagkain ko yung plato niya. Ayaw niya. Parehas lang din naman. Ang daling sipsipin ng ano, ng noodles yung sabaw. <laughs> Iyak na. Dadagdagan ko, oh.
Mommy,
Ayaw mo dyan sa chair mo? Ayun na, oh. Ay. Ayun na. Sumalampak na sa binti ko. Ito na lang sa'yo, oh. Kay mami to. Ayan. Maraming noodles yan.
Big.
Oh, yes. Big noodles.
Tall.
Long.
Long.
Oo. Oh, eat ka na.
Long. Long noodles.
Yes, long noodles, Daddy.
Wow.
Wow. Delicious. Okay na ikaw. Subo mo na yan. Yummy. Okay, kain tayo. Kain tayo, guys. Sarap. Sige, kain tayo. Sige, kain tayo. Yummy.
I will turn off the camera. Okay. Ay, kumapa na oh.
Sit.
Oh, I will turn off the camera muna.